Ayun, eto na. Ang lumpiang bidbid ni Chus. <laughs> Baga naman. Oh, lapag eh. Teka, ulit, hindi kita ang ulo. Sige, lapag eh. Ayun, ito nga pala ang bidbid. O tamber kung tawagin. Dito nga pala bislad-bisladan ang aking paraan. Kaya habang aking binibiyakan ay papaspasan. Ayan, sige, dahan-dahan na paspasan. <laughs> Baga naman. May kwento ito'y huli ng ating mga tropa. Dahil ang aking nagana ay dalawang anhok at isang bugaong. <laughs> Kaya din kinayod ko na. Talagang sagad sa buto ang hagod ng aking kutsara. Ang piraso nga pala ng bidbid na ito ay 5. <laughs> Kaya isa lang ang aking ipinakita. Ay hindi, ito pala ang padalawa. At may nauna doon pa tatlo't paapat na. Kaya yung aking mangkok ay papuno na. <laughs> Paulit-ulit lang yung aking prosesong ginagawa. Medyo daw matrabaho ang ganto pero ako naman ay tuwang-tuwa. Ay dito ko na sinimulan ang aking paggawa ng lumpia. <laughs> Baga naman, o lipat na tayo. Sunod na kailangan, lumpia wrapper, onion chives, bell pepper, teka nahulog ulit, bell pepper. <laughs> At huwag niyong kalimutan ang carrots. Yung bawang, sibuyas, asin, bitchin ay mamaya na. Kaya dito sisimulan ko na ang aking paggayat. Paggayat na samahan natin ng dobleng pag-ingat habang nagbabalat. <laughs> Baga naman, aking papaspasan at babagalan. Ayan, napakamarahan ang paggayat niyan. Tapos sasabayin ko ulit ng paspasan. <laughs> Ayan, Allah, sige, gayat-gayatan na tayo. Di niya talagang medyo ginayat ko lang ng pino-pino. Hati-hati, gayat-gayat. Ay, may kaunti pa ay ang apritada na. Kaya gagamit tayo ng makina. Talagang malaki ang tulong nito sa pamilya. Wala po sa comment section ang link nito sa Shopee. <laughs> Kaya dito ay nung magayat ko nilagay ko na at isinarado ko na. Ayan na. Uy, timik muna at may eksena ang aking superhero.
You want to try?
Yeah. Can I try?
Yeah.
You cut it already. Thank you. I will go help you, Daddy.
I want to help you.
But I want to go for it, please.
Oh, you're so strong. Okay, that's enough.
I'm done.
You're done?
Yeah. I'm ready. Wow!
<laughs> Hangay ang aking superhero. <laughs> Ayan na ang kinalabasan. Ay, talagang pinuhang-pinuhan. <laughs> Talagang lahok na lahok ang lasa na yan sa ating gagawing lumpia-lumpiaan.
Hot dog.
No, Hot dog is not healthy.
Hot dog. No, it's
It's dangerous to all health.
But why?
Because it's have a food coloring.
With food poisoning?
And yes, and it is a
Oo, ay, eh. Ang ilong ko'y tagas na din eh. Abay, talagang pagkausap ko aray talagang madugo eh. Yung makina ng aking utak ay nangangarag eh. <laughs> Baga naman. Eto na ang bell pepper, patapos na. Konting hila pa, yung parang nagpapaandar ng makina. <laughs> Ayan, nakapakapino na. Kaya isinunod ko naman aring sibuyas-sibuyasan. Dagdagan na rin natin ng konting paspasan. At tapos nung mabalatan ay dito, sinimulan ko na ng gayat-gayatan. <laughs> Baga naman. Siyempre, gamitan uli natin ng konting makinarya. Ay ako'y laging tuwang-tuwa din eh sa paghila. Bago laging pinapaspasan ko pa. <laughs> Eto na, tingnan nyo. Oh, napakaganda ng gayat. Talagang pinong-pino at sukat na sukat. Kaya yung rekado ng ating lumpia ay malapit nang sumapat. Bawang na lang ang katapat. Kaya din ay akin ang binalatan. Tapos sinamahan ko na din ng konting pitpitan. Oo, ay baga naman. Meron pa bagang kulang diyan? Ay masyado ko atang ginalingan. Ay ito na, ating tingnan kung ano pa ang paragdagan pagkatapos nitong bawang. <laughs> Baga naman. Ay, ito na. Dini sa parteng aray, inilipat ko na. Pansin ko yung aking mangkok ay puno na. Tapos kung hahaluin ko din ay aawas na. Ay di nung nasa plato ay aray, kinamay ko na. <laughs> Huwag kayong maingay ha. Huwag nating sabihin na kinamay ko na ang paghalo ng ating lumpia-lumpiaan ha. <laughs> Isipin na lang natin na ginaya ko yung Arabo doon sa India ha. <laughs> Baga naman. Ari pa ang napansin kong kakulangan. Yung itlog ay akin ang biniyakan. Doon ko ipinatak sa kalagitnaan. Dumampot ako ng asin at aking binudburan, pati pamintahan at pasarapan. Ayan, katalo na yan. Kaya yung quality ng paghalo ko'y akin ang pinaspasan para lahat ng sangkap ay magsama-samahan. Ay sa dami na yan ay lalasa na yan. Siguradong pag prinito ko aray amoy ng kahanggan. <laughs> Baga naman. Kaya dito sa parteng ito'y binilot ko na. Tapos naalala ko yung onion chives ay hindi ko na isama. Ala, ayain na. <laughs> Baga naman. Kaya kayo'y dito ko tuturuan. Ilapag nyo lang sa plato ang balutan. Tapos pahiran nyo ng mga madami-dami konti-konting laman. Bago tupi ng unahan, tupi din sa kaliwa't kanan. Pahidan yung duluhan at inyong bilutan at kakapit na yan. <laughs> Ayan na. Yung pagprito ay hindi ko na papakita. Basta magpainit lang kayo ng mantika, ilagay nyo ang kawali. Teka, parang mali. Magpainit lang kayo ng kawali sa may mantika. Kaya na, salamat sa panonood. Shout out!